Alam mo ba na ang ating katawan ay may mga banayad na senyales kapag papalapit na ang huling yugto ng buhay, at madalas hindi ito napapansin ng pamilya hanggang huli na? Hindi laging matinding sakit o malubhang karamdaman ang palatandaan. Minsan, kasing payak lang nito ang pagiging inaantok sa araw o ang biglang pagkawala ng gana sa paboritong ulam tuwing pista o linggong handaan. Dahil tila ordinaryo ang mga pagbabagong ito, napapabayaan sila hanggang sabihin ng doktor na kakaunti na lamang ang natitirang oras. Sa mga ospital gaya ng Philippine General Hospital at mga sentrong nagbibigay ng palliative care, binibigyang diin ng mga doktor na may mga palatandaang lumalabas ilang buwan bago ang huling yugto. Kung alam natin ang mga ito, maaari tayong magbigay ng mas maraming ginhawa, kapanatagan, at pagmamahal sa oras na pinakakailangan. Ngunit tanungin muna kita, kung sakaling may mahal ka sa buhay na nagpapakita ng kakaibang pagbabago, mapapansin mo kaya agad? O baka isipin mo ring normal lang ang pagtanda? Sa video na ito, pag-uusapan natin ang pitong banayad na palatandaan na dapat bantayan at paano tayo makakatugon ng may malasakit. Kaya bago tayo magsimula, gusto kong malaman, nasaan ka nanonood ngayon? Anong oras na sa inyo? O baka mas simple, mag-iwan ka ng komento gamit ang salitang pag-asa kung naniniwala kang ang tunay na pangangalaga ay nagmumula sa pag-ibig at hindi sa takot. At kung nais mong makatanggap ng higit pang mga payo tungkol sa kalusugan at pangangalaga para sa mga nakatatanda, pindutin ang subscribe at huwag kalimutang i-share ang video na ito sa isang kaibigan, kapitbahay, o kapamilya na maaaring mangailangan nito. Manatili ka sa akin, dahil sa loob lamang ng susunod na mga sandali, maaari kang mabigyan ng bagong pananaw na makapagpapabago sa paraan ng iyong pagtingin sa pagtanda at pag-aalaga. Ang unang senyales ay tila karaniwang antok lang, ngunit sa katotohanan, maaaring ito na ang tahimik na paalala ng katawan. Ang unang senyales, biglang pagbabago sa tulog. Kapag ang isang nakatatanda ay biglang mas madalas na natutulog sa araw, o kaya'y hindi mapakali sa gabi, madalas itong inaakalang normal na bahagi lamang ng pagtanda. Pero ayon sa mga doktor mula sa Saint Luke's Medical Center at ilang hospice sa Maynila, ito ay maaaring isa sa mga palatandaang lumalabas buwan bago ang huling yugto ng buhay. Isipin natin ang isang lolo sa probinsya na dati tuwang-tuwa manood ng sabong o paboritong telenobela tuwing hapon. Unti-unti, napapansin ng kanyang apo na bago pa magsimula ang ikalawang eksena, mahimbing na siyang natutulog sa silya. Sa mga sumunod na linggo, umaabot na ng labing walong oras ang kanyang tulog kada araw. Sa kalagitnaan ng gabi, bigla siyang gumigising at paikot-ikot sa bahay na tila may hinahanap, habang ang pamilya ay nagtataka kung bakit. Ayon sa mga espesyalista sa palliative care, ito ay hindi simpleng pagkabagot. Kapag ang katawan ay nagsisimula ng bawasan ang enerhiya, inuuna nitong baguhin ang sleep cycle. Ang natural na orasan ng utak ay nagiging magulo, nagiging araw ang gabi, nagiging gabi ang araw. Hindi ito karamdaman kundi isang mensahe ng katawan. Ngunit ano ang karaniwang nagiging reaksyon ng pamilya?
Naiinis sila, iniisip na ang kanilang mahal sa buhay ay nagiging tamad. Ang hindi nila alam, ito na pala ang banayad na paghahanda ng katawan. Dito pumapasok ang halaga ng masusing pagmamasid. Kung mayroon kang magulang o lolo't lola na nagpapakita ng ganitong pagbabago, subukan mong magtala. Hindi mo kailangan ng mamahaling kagamitan, sapat na ang isang maliit na kwaderno. Isulat kung ilang oras silang natutulog sa gabi at gaano karami ang kanilang nap sa araw. At narito ang mahalaga, kung lumalampas na ito ng labinlima hanggang labing-anim na na oras bawat araw at tuloy-tuloy ng higit sa isang linggo, mabuting kumonsulta agad sa doktor. Sa ganitong paraan, mas mauunawaan mo ang sitwasyon at mas makakapagbigay ka ng kapanatagan. Tandaan, ang pagkilala sa senyales na ito ay hindi nangangahulugang sumusuko ka. Sa halip, pinipili mong alagaan ng may karunungan. Sapagkat minsan, ang tunay na pagmamahal ay makikita sa simpleng pag-upo sa tabi ng isang taong nagpapahinga ng mas mahaba kaysa dati. Sa susunod, tatalakayin natin ang ikalawang senyales, ang biglang pagkawala ng interes sa pagkain, na madalas na pagkakamalang kapritsyo lamang, ngunit may mas malalim na kahulugan. Ang ikalawang senyales, unti-unting pagkawala ng gana sa pagkain. Maraming pamilya ang hindi agad napapansin ang biglaang pagbabago sa pagkain ng isang nakatatanda. Kapag ang isang taong matagal nang may paboritong ulam, tulad ng adobo tuwing linggo o halo-halo sa mainit na hapon, ay biglang tumatanggi o itinutulak ang plato matapos ilang subo lamang, madalas akala natin nagbabago lang ang panlasa. Pero ayon sa mga doktor sa palliative care ng Makati Medical Center, maaaring senyales na ito ng mas malalim na proseso. Isipin natin ang isang lola na kilalang kilala sa kanilang barangay dahil sa kanyang pansit bihon tuwing piyesta. Sa loob ng higit anim na dekada, iyon ang laging inaabangan ng pamilya at kapitbahay. Ngunit dumating ang araw na hindi na niya halos natikman ang niluto niya mismo. At makalipas ang dalawang buwan, kapansin-pansin ang malaking pagbawas sa kanyang timbang. Ayon sa mga espesyalista, kapag papalapit na ang huling yugto ng buhay, ang katawan ay unti-unting nagbabago kung paano ito gumagamit ng enerhiya. Humihina ang sistema ng pagtunaw, at hindi na inuuna ng katawan ang pagkain kundi ang pagpapatakbo ng mga mahahalagang organo. Kaya't kahit ang pinakapaboritong putahe, tila nawawala ang lasa. Minsan, ang dating kaaya-ayang amoy ay nagiging mabigat o nakakasulasok. Kung ikaw ay tagapag-alaga o kaanak, ano ang maaari mong gawin? Una, huwag ipilit ang pagkain. Ang pamimilit ay maaaring magdulot ng higit pang di komportableng pakiramdam. Mas makabubuting mag-alok ng maliliit na bahagi ng pagkaing nakapagpapagaan ng loob, gaya ng isang kutsarang lugaw, malambot na prutas tulad ng saging, o mainit na sabaw. Ang mahalaga ay hindi ang dami, kundi ang kaaliwan. Mahalagang obserbahan ng tahimik kung gaano karami ang kinakain at gaano kadalas. Kung ang pagkawala ng gana ay lumagpas na ng isang linggo at may kasamang pagbawas ng timbang, agad kumonsulta sa doktor.
Tandaan, hindi ito simpleng kapritsyo. Isa itong wika ng katawan. At higit sa lahat, alalahanin na hindi sa busog na plato natatagpuan ang pagmamahal. Minsan, ito ay nasa tahimik na pagtabi habang kumakain ng kaunti ang mahal sa buhay, sa isang ngiti na nagkukwento ng alaala, o sa simpleng paghawak ng kamay habang nakaupo sa mesa. Sa susunod na bahagi, tatalakayin natin ang ikatlong senyales, ang paglayo sa mga tao at pagtanggi sa mga pagtitipon, na madalas inaakalang kalungkutan lamang, ngunit maaaring mas malalim pa rito. Ang ikatlong senyales, tahimik na paglayo sa mga mahal sa buhay. Isa sa mga pinakamasakit ngunit madalas hindi napapansin ng pamilya ay ang biglang paglayo ng isang nakatatanda sa mga tao at mga gawaing dati nilang kinagigiliwan. Kung dati hindi nagpapalampas ng baryo fiesta o laging kasama sa simbang gabi, unti-unting mapapansin na mas pinipili na nilang manatiling tahimik at hindi na sumasama sa mga pagtitipon. Isipin natin si Mang Ernesto, walumpu't apat taong gulang mula sa Pampanga. Kilala siya sa kanilang barangay bilang hindi nawawala sa tuwing may sabungan o poker night kasama ang mga kaibigan. Ngunit isang araw, hindi na siya dumating. Sa mga sumunod na linggo, hindi na rin niya sinagot ang tawag ng kanyang apo, at kalaunan, tumigil na rin sa pagdalo sa mga salu-salo ng pamilya. Sa una'y inisip ng kanyang anak na baka pagod lang siya, ngunit nang magtagal, lumalim ang kanyang pag-iwas. Ayon sa mga espesyalista sa palliative care sa Philippine Heart Center, ang ganitong paglayo ay hindi laging depresyon. Minsan, ito'y natural na pagbabago ng isip at katawan, isang tahimik na paghahanda para sa nalalapit na pamamaalam. Ang utak at damdamin ng isang tao ay dahan-dahang bumabalik sa sarili, mas pinipili ang katahimikan kaysa sa maingay na usapan. Ngunit madalas, ang mga mahal sa buhay ay nasasaktan o nagiging mapilit na hikayatin silang makisalamuha muli. Ang hindi nila alam, mas nangangailangan lamang ng presensya ang kanilang mahal, hindi ng mahabang pag-uusap. Ang simpleng pag-upo sa tabi nila, paghawak sa kamay, o pakikinig sa musika ng magkasama ay mas nakapagpapagaan ng loob kaysa sa pilitin silang makipagkwentuhan. Kung mayroon kang kapamilya na tila lumalayo, itanong mo sa iyong sarili, kailangan ba talaga nila ng marami pang salita, o mas kailangan nila ng tahimik na kasama? Tandaan, ang pag-aalaga ay hindi laging nangangahulugang mas marami kang ginagawa. Minsan, ito'y nasa kakayahan mong gumawa ng mas kaunti, ngunit gawin iyon ng may mas malalim na pagmamahal. Sa susunod, pag-uusapan natin ang ikaapat na senyales, ang tila kakaibang karanasan kung saan ang isang nakatatanda ay nakikipag-usap sa mga yumaong mahal sa buhay na madalas mapagkamalan bilang demensya, ngunit maaaring may masagradong kahulugan.
Ang ikaapat na senyales, mga usapan sa nakaraan at sa mga yumao. Kapag ang isang nakatatanda ay nagsisimulang makipag-usap sa mga mahal sa buhay na pumanaw na, o tila lumilipat-lipat sa malinaw na pag-isip at kalituhan, madalas itong napagkakamalang senyales ng demensya. Ngunit ayon sa mga espesyalista mula sa Philippine Neurological Association, maaari rin itong bahagi ng mas malalim na karanasan sa huling yugto ng buhay. Isipin natin si Aling Rosa, walumpu't anim taong gulang mula sa Batangas. Kilala siya sa kanilang barangay bilang mahusay magluto ng kakanin tuwing pista. Matibay pa rin ang kanyang alaala, natatandaan niya ang kaarawan ng lahat ng kanyang apo at kayang magkwento ng mga lumang awit. Ngunit isang gabi, narinig siya ng kanyang anak na nakikipag-usap sa asawa niyang pumanaw sampung taon na ang nakalipas. Una'y inakala ng pamilya na siya ay nagkakaroon ng malubhang pagkawala ng alaala. Subalit nang kumonsulta sila sa mga espesyalista, ipinaliwanag na ito ay maaaring bunga ng pagbabago sa daloy ng oxygen sa utak at sa paraan ng pagproseso nito ng oras at alaala. Ayon sa mga doktor, ang ganitong mga sandali ay hindi laging tanda ng pagkasira. Sa halip, maaari itong magsilbing tahimik na tulay sa pagitan ng mundong ito at ng susunod. Minsan, dala nito ay kapayapaan at marahang pamamaalam. Kaya't imbes na itama o pigilan ang kanilang sinasabi, na maaaring magdulot ng takot o kalungkutan, mas mabuting makinig. Kung ngumiti sila habang nagkukwento, hayaang magpatuloy. Kung nagbabalik sila sa mga alaala ng nakaraan, tanungin pa sila at isulat ang kanilang mga kwento. Maaari itong maging mga huling biyaya na ibinabahagi nila, mga piraso ng kasaysayan ng pamilya na hindi pa naisasalaysay. Sa halip na tingnan ito bilang pagkasira, subukan itong pahalagahan bilang isang sagradong karanasan. Tandaan, hindi lahat ng kakaibang sandali ay dapat katakutan. Ang ilan ay maaaring paanyaya na mas makinig, mas magmahal, at mas manatiling kasama. Sa susunod, tatalakayin natin ang ikalimang senyales, ang unti-unting panghihina ng katawan, lalo na ang pagkawala ng lakas para gawin ang mga bagay na dati madali lamang. Ang ikalimang senyales, unti-unting panghihina ng katawan. Isa sa mga pinaka-nakakabagabag na palatandaan ay ang biglang paghina ng katawan. Maraming pamilya ang nagugulat kapag ang isang nakatatanda, na dati kayang maglakad papunta sa tindahan o magdilig ng halaman sa bakuran, ay biglang nahihirapan bumangon mula sa upuan o kailangang tulungan makapunta sa banyo. Isang halimbawa ay si Aling Carmen, walumpu't tatlo taong gulang mula sa Iloilo. Araw-araw niyang ginagawa ang paglalakad papunta sa palengke upang bumili ng isda at gulay. Ngunit isang umaga, napansin ng kanyang anak na hirap na hirap siyang tumayo mula sa silya.
Makalipas lamang ang ilang araw, kailangan na niya ng kasama kahit sa pinakapayak na gawain. Hindi siya bumagsak, hindi rin siya may sakit, ngunit malinaw ang pagbabago, unti-unti nang humihina ang kanyang katawan. Ayon sa mga eksperto mula sa Philippine Geriatric Society, kapag papalapit na ang huling yugto, ang katawan ay nagsisimulang magredirect ng enerhiya. Sa halip na palakasin ang mga kalamnan, inuuna nitong panatilihin ang pag-andar ng mga mahahalagang organo. Kaya't kahit sapat ang pagkain at pahinga, ang lakas ay unti-unting nauubos. Madalas, napagkakamalan itong katamaran o kakulangan sa sipag, ngunit ito'y likas na proseso ng katawan. Ang panganib, kung hindi ito agad napansin, ay maaaring mapilit ang nakatatanda na magpatuloy sa gawain, na nagdudulot ng pagkahulog, pinsala, at labis na pagkadismaya sa parehong panig. Ano ang maaari mong gawin? Unang hakbang ay ang pagtutok sa kaligtasan. Siguraduhin na walang madudulas na banig sa bahay, maglagay ng handrail sa banyo at hagdan, at maglaan ng mga upuang madaling maupuan sa bawat bahagi ng bahay. Pinakamahalaga, baguhin ang inaasahan, hayaan silang gawin ang kaya nila, ngunit tanggapin at suportahan ang mga bagay na hindi na nila kayang gawin. Ang pagbibigay ng tulong ay hindi dapat may kasamang pagkadismaya o galit. Sa halip, gawin ito ng may biyaya at malasakit. Sapagkat ang tunay na pag-aalaga ay hindi nakikita sa pagpipilit, kundi sa marahang pagtanggap ng mga pagbabagong dala ng panahon. Sa susunod na bahagi, tatalakayin natin ang ika-anim na senyales, ang mga pagbabagong nangyayari sa mismong paghinga, na madalas nagdudulot ng takot sa pamilya, ngunit may paliwanag at paraan upang gawing mas payapa ang sandaling iyon. Ang ika-anim senyales, pagbabago sa paghinga. Isa sa mga pinakakabagbag damdaming palatandaan ay ang tahimik na pagbabago sa paraan ng paghinga. Madalas itong nakakatakot para sa pamilya, lalo na kapag biglang nagiging mababaw, mabilis, o may mahabang pagitan ang bawat hinga ng kanilang mahal sa buhay. Ngunit ayon sa mga doktor mula sa Philippine Society of Hospice and Palliative Medicine, ito ay hindi simpleng hirap sa paghinga dahil sa katandaan, kundi maaaring tanda na ang katawan ay unti-unting bumabagal sa mas malalim na antas. Isang halimbawa ay si Mang Ramon, pitumpu't siyam taong gulang mula sa Quezon City, dating bombero na kilala sa kanilang lugar bilang matibay at matapang. Ayon sa kanyang asawa, napansin niyang habang natutulog si Ramon sa hapon, nagbago ang ritmo ng kanyang paghinga. Minsan, mabilis at sunod-sunod, tapos biglang titigil na parang walang hininga. Sa sobrang takot, halos ginising na siya ng asawa, ngunit bago pa man niya magawa, muling bumalik ang mahinang paghinga. Ayon sa mga espesyalista, tinatawag itong Cheyne-Stokes breathing, isang uri ng pattern kung saan ang hininga ay sunod-sunod na malalim o mabilis, kasunod ng mahahabang paghinto. Karaniwan itong nakikita sa mga huling linggo o buwan ng buhay, kapag ang puso at baga ay hindi na kasing epektibo tulad ng dati.
Ang panganib dito ay kapag hindi ito nauunawaan, kadalasan ay agad na dinadala sa ospital ang pasyente o isinasailalim sa mga pagsusurit paggamot na hindi na nagbibigay ng ginhawa, kundi lalo pang stress. Ngunit kung makikilala bilang natural na bahagi ng proseso, maaaring ang pagtuon ay mapunta na lamang sa pagbibigay ng kapayapaan at kaginhawaan. Ano ang maaaring gawin? Panatilihing tahimik at maaliwalas ang silid. Maaaring ipatong ang unan sa likod upang bahagyang maitataas ang ulo at gumaan ang daloy ng hangin. Minsan, ang simpleng pagbukas ng bintana o paggamit ng bentilador ay sapat na upang makapagbigay ng ginhawa. Higit sa lahat, makipag-ugnayan sa doktor o hospice nurse, hindi upang ayusin ang sitwasyon, kundi upang gabayan ang pangangalaga sa pinakamalambot na paraan. Ayon sa asawa ni Mang Ramon, nang maunawaan niya ang nangyayari, hindi na siya natakot. Sa halip, naupo siya sa tabi ng kanyang asawa, hawak ang kamay nito, at nakinig sa banayad na ritmo ng bawat hinga. Doon niya naramdaman na iyon ang pinakamahalagang tulong na maibibigay niya, ang maging kasama ng may pagmamahal at walang pangamba. Sa susunod, tatalakayin natin ang ikapitong at huling senyales, isang pagbabagong hindi nakikita sa katawan, kundi sa puso, ang pagbabalik-tanaw, pamimigay ng mahahalagang bagay, at paghahanap ng pagkakasundo bago ang pamamaalam. Ang ikapitong senyales, pagbalik-tanaw at paghahanda ng puso. May mga sandali na hindi na nakikita sa katawan ang senyales, kundi sa puso at damdamin. Kapag ang isang nakatatanda ay biglang nagsisimulang magbahagi ng mga alaala, naghahanap ng mga matagal nang hindi nakausap, o kaya ay nagbibigay ng mga bagay na may malalim na kahulugan, ito ay maaaring tanda na sila'y tahimik na naghahanda. Isipin natin si Mang Lorenzo, walumpu't lima taong gulang mula sa Cebu. Isang umaga, nagulat ang pamilya nang bigla niyang hilingin na makausap ang kanyang kapatid na hindi niya nakausap ng mahigit labinlimang taon. Walang nakakaalala kung bakit sila nagkaroon ng alitan, ngunit malinaw kay Lorenzo na nais na niyang wakasan ang katahimikan. Sa mga sumunod na araw, nagsimula rin siyang ipamigay ang kanyang mga lumang gamit, isang lumang relo para sa apo, mga kasangkapan sa trabaho para sa anak, at mga litrato na puno ng kasaysayan para sa kanyang mga apo. Ayon sa mga eksperto mula sa National Institute on Aging, karaniwan sa mga taong papalapit na sa huling yugto ang malalim na pagnanais na ayusin ang mga bagay na hindi natapos, hindi lamang praktikal, kundi pati espiritual. Ito'y paraan upang makahanap ng kapanatagan at iwanan ang pamilya na may kasamang alaala at kahulugan. Ngunit madalas, kapag nakita ng pamilya ang pagbabagong ito, iniugnay nila ito sa pagbibigay na o pagkawala ng pag-asa. Sa katunayan, ito ay bahagi ng isang natural na proseso ng pagtanggap. Kaya mahalaga na kung lumapit ang isang mahal sa buhay at nagsimula ng ganitong pag-uusap, huwag itong ipagwalang bahala. Tulungan silang isulat ang liham, gawin ang tawag, o pakinggan ang kwento, kahit na paulit-ulit na itong narinig. Kung nais nilang ipamigay ang isang bagay, hayaan sila.
Maaaring sa iyo'y ordinaryo lang ang gamit na iyon, ngunit para sa kanila, ito ay simbolo ng isang bahagi ng kanilang buhay na nais nilang ipamana. Minsan, ang huling regalo na maibibigay nila ay hindi gamot, kundi isang alaala, isang tawag ng kapatawaran, o isang kwento na nais nilang iwanan. Sa ganitong paraan, mas nauunawaan natin na ang tunay na pag-aalaga ay hindi lamang nasa katawan, kundi sa damdamin. Ang pagbibigay ng oras upang makinig at tanggapin ang kanilang huling kahilingan ay isang paraan ng pagbibigay ng dangal at pagmamahal hanggang sa huli. Sa susunod na bahagi, magbubuo tayo ng pagninilay, paano nagiging gabay ang pitong senyales na ito upang mas mapalalim ang ating pag-unawa sa pag-ibig, pag-aalaga, at kahulugan ng buhay sa mga huling sandali. Matapos nating pag-usapan ang pitong senyales, malinaw na hindi lamang ito mga palatandaan ng pagtatapos, kundi paanyaya rin upang mas pag-ibayuhin ang ating pag-aalaga at pagmamahal. Ang bawat pagbabago, mula sa antok na tila walang katapusan, hanggang sa mga alaala at pamana na muling binabalikan, ay nagsasalita ng wika ng katawan at kaluluwa. Sa Pilipinas, kung saan ang pamilya ay laging nasa puso ng lahat, ang pagkilala sa mga tahimik na senyales ay hindi dapat tingnan bilang takot, kundi bilang pagkakataon. Isang pagkakataon upang makaupo sa tabi ng isang lola habang siya ay nagkukwento ng mga lumang kwento ng kabataan. Isang pagkakataon upang hawakan ang kamay ng isang lolo habang siya ay natutulog ng mas mahaba kaysa dati. At isang pagkakataon upang pakinggan ang huling hiling o alaala na nais nilang ipamana bago sila tuluyang magpaalam. Marami ang nagkakamali na isipin na ang mga sandaling ito ay tungkol lamang sa pagkawala. Ngunit sa katunayan, ito ay tungkol sa presensya, ang presensya natin bilang pamilya, bilang kasama, bilang saksi sa huling kabanata ng isang mahal sa buhay. Ang simpleng pananatili sa kanilang tabi, kahit walang salita, ay isang uri ng pag-ibig na hindi matutumbasan. Kaya't kung may mahal ka sa buhay na nagpapakita ng alinman sa mga senyales na ito, huwag agad isipin na ito ay katapusan. Sa halip, tingnan ito bilang pagkakataon na mas magmahal, mas magpatawad, at mas magbigay ng kapanatagan. Sapagkat sa huli, hindi ang mga gamot o paggamot ang pinakamahalaga, kundi ang mga sandaling puno ng kahulugan at pagdamay. Kung ang mensahe ngayon ay nakapagpaantig sa iyong puso, inaanyayahan kitang mag-iwan ng komento gamit ang salitang pag-asa. Ibahagi rin ang video na ito sa isang kaibigan, kapitbahay, o kamag-anak na maaaring mangailangan ng paalalang hindi sila nag-iisa sa paglalakbay na ito. At kung nais mong makatanggap ng higit pang mga payo tungkol sa kalusugan at pangangalaga, huwag kalimutang pindutin ang subscribe. Naway ang mga araw mo'y maging banayad, ang mga sandali maging makahulugan, at palagi mong madama ang pagmamahal, kahit sa katahimikan.